So regarding naman po sa pag-usapan natin today is uh, paano po ba natin maiwasan yung uh, pagkamatay po ng uh, mga sisiw po natin. Ang uh, napapansin ko po dito sa pag-alaga po ng mga sisiw po is uh, talagang napaka ano nila, napaka sensitive nila. Kumbaga daling uh, madali silang magkasakit. So kailangan natin silang bantayan. Ako minsan every two hours, three hours or minsan every one hour kasi nandito lang naman tayo sa ating uh, kunting manukan. So yun yung ano, yung uh, mga sisiw dapat bantayan. Tapos yung uh, ginagawa ko lang po dito is uh, nagbibigay po tayo ng ano ng uh, mga vitamins and of course yung feeds nila. Sa feeds naman nila ng mga sisiw po, hindi ako nagmix ng mga any organic po, na pure commercial uh, feeds po talaga yung uh, binibigay ko sa kanila. Like for example, one week pa sila, yung edad nila is uh, binibigay ko po yung Integra na two thousand. Pag uh, two weeks old above, yun na po yung intrig, uh, Integra na three thousand yung uh, binibigay ko po sa mga sisiw po namin. Ang uh, ginagawa ko lang dito is uh, nagpakain po tayo every morning, mga around six A M. Tapos tanghali, eleven forty-five or twelve sa ano, tanghali. And then next naman is by three or four P M ng hapon. Yun yung schedule sa pagbibigay po natin. Ang uh, ginagawa ko lang po dito is ano po, uh, nagbibigay po tayo ng mga vitamins every two days, every three days. Kasi yung napapansin ko po dito sa ating uh, mga manukan po is uh, talagang ano sila, kumbaga hindi ho maganda sa kanila na everyday tayo nagbibigay po ng mga vitamins. For example, vitamins para sa sipon. Example, yung Ambroxetil, Premoxil, yung mga Vetracin po. Ako, hindi siya maganda na ano, everyday na ibibigay po natin sa kanila. Kasi parang hindi sila dapat magka-overdose po yung uh, pagbigay po yung mga sisiw po. So, ang mas maganda dito, magbigay tayo every two or three days po sa mga sisiw po. Based lang po ito sa aking uh, mga personal experience. And uh, by the way, hindi po tayo isang ano, uh, veterinarian, hindi, hindi din po tayo isang uh, agriculturist po. Yung uh, ginagawa lang po natin dito is uh, based lang po sa ating mga observation and may uh, personal experience po sa pag-alaga po ng manok, probably dito sa mga sisiw po. So, ang uh, ginagawa ko po dito, right after binibigyan ko po sila, ko po sila ng, ano, ng feeds sa umaga, dapat uh, pinalitan ko na po yung uh, tubig nila ng uh, malinis po. So, three times a day, minsan four times a day, pinapalitan ko po yung uh, inumin nila ng tubig yung uh, malinis po. So, minsan isa sa umaga, tanghali, after kain nila, then uh, isa naman sa hapon.
So dapat pinalitan po natin yung uh, tubig nila para mas ano, mas uh, magiging malinis po. So ito sa personal experience ko po, itong sisiw na nakikita ko ninyo, yung iba dito is nasa ano na siya, uh, three weeks, ang iba is running for four weeks, yung iba two weeks, but uh, lahat ng mga sisiw na nandito po, to be honest po sa inyo, is wala pong namamatay po sa kanila kahit ni isa po. Pinakauna po talaga dyan is uh, nakabantay po tayo halos every hour po sa mga sisiw po natin kasi sayang naman po. There are mga ano sila, mga total of uh, seventy-four. Ngayon seventy-four pa rin sila, walang bawas. Then meron pa tayong idagdag mga siguro within this week po, baka abot na po ito ng one hundred plus yung mga sisiw din po natin. And then meron pang mga coming din po. So yun, sa observation ko lang, talagang yun lang ang kailangan ng sisiw po. Bigyan ng vitamins and dapat papalitan po natin lagi yung kanilang tubig na malinis po. Tapos yung ano nila, yung cage nila is uh, dapat po siya is nakaano po siya, naka-screen. Hindi tulad nung ano, yung uh, kawayan na ginagamit po natin, talagang mag-stack yung kanilang mga ano, mga dumi nila. Then yun yung uh, mag-cause ng uh, kanilang pagkamatay po sa ating mga sisiw. So ang maganda po na gawin po natin na gawing sahig po para sa mga sisiw yung sa cage nila, dapat po yung green screen po para yung dumi nila is uh, direct na po siya sa ano, sa baba po, para hindi po mag-stack sa itaas yung uh, dumi ng ating mga sisiw. So yun lang po yung uh, I think pinaka-epektibo na gawin po natin. Una, vitamins, tapos tubig, laging papalitan ng ano, ng bago, malinis. Then uh, of course yung cage nila, dapat uh, yung cage po sa ating mga sisiw is naka green screen. Huwag yung may kawayan po. Kasi nga uh, yung para yung dumi is ano, uh, diretso po sa baba. Kasi yun yung uh, isa sa mga dahilan ng pagkamatay po ng sisiw po natin. So ganun lang po siya kasimple po na alagaan po yung uh, sisiw po natin. Kasi uh, napaka-sensitive po nila yung ating mga sisiw po. Kasi kung uh, hindi po natin alagaan itong mga sisiw po natin is uh, naka, uh, napakasayang po. Uh, ano ito sila lahat, mga seventy-four. Tapos kung mayroon pang madagdag, sayang din po. Itong bus na seventy-four is uh, pwede po natin siyang ibenta. Ngayon kasi is, ano kasi ito ngayon, uh, March. So by end of the month of April or the first week or second week of May is pwede na po natin uh, ibenta itong seventy-four. O, kahit sabihin na lang natin fifty yung uh, pwede nating ibenta po dito sa mga kainan, mga karinderya. And I try to ask doon po sa mga kakilala natin na uh, gustong bumibili po na nandun po sa karinderya po. Ang sabi po niya is nasa around three hundred yung kanilang kuha. three hundred per kilo, three fifty per kilo yung kanyang kuha. Yun yung uh, target po natin. Then uh, hoping na start from June, July, August, September onwards.
is uh, makapag-produce po tayo na magbenta po tayo ng kahit mga upgraded na mga nativechicken of about fifty heads na manok every month sa mga karinderya or kainan po. Yun po yung uh, goal po natin, yung starting po natin. Kasi sayang, uh, napakaganda po nito, is uh, magandang negosyo itong manukan. Kasi just imagine po, kung meron kang dalawang manok, tigi-isa po niyan, isang kilo is nasa ano na, three fifty. So three fifty, kung dalawa, di seven hundred. So dalawang manok, meron kang seven hundred. So kaya ako po talaga is uh, nakabantay po tayo sa ating mga sisiw po. Ini-observe po natin kung ano po yung mga kailangan nila. Kasi sayang po yung uh, kung hindi po natin alagaan po ng tama po. Uh, kasi every ano kasi every three to four months pwede na po natin siyang ibenta. So yun yung uh, goal po natin dito. Then siguro mga next month siguro marami na po yung uh, mga manok po natin. Kasi tinitingnan ko pa muna kung ano po yung kailangan, ano po yung kulang. Uh, kumbaga magpagawa pa tayo ng ano ng uh, yung mga kulungan, yung mga bahay nila, talagang ang dami pang kulang po dito sa amin. But uh, as of now is uh, nag-o-observe po tayo. And the good thing po sa observation po natin sa ating mga personal experience, in uh, three weeks to four weeks po yung ating mga sisiw na inobserbaran, kumbaga tama pala yung ating mga observation, tama yung uh, pagbigay po natin ng mga, mga commercial feeds as well as yung mga vitamins na binibigay po natin sa ating mga sisiw po. Although uh, tayong lahat naman is uh, kanya-kanya tayo ng uh, sistema sa pag-alaga po ng manok. Ang pinaka-importante po dito sa lahat is uh, maganda yung uh, resulta, nagiging epektibo yung uh, tinatry natin ng mga eksperimento po sa pag-alaga po ng manok. Especially po regarding po sa topic natin today, itong uh, pag-alaga po ng mga sisiw po. So ito pong ano, uh, mga sisiw na nakita ho ninyo dito sa video po natin. Uh, this is a upgraded na ano, uh, nativechicken. So ito is uh, crossbred by Basilan na rooster. And Basilan kasi is ano kasi siya, tinatawag din po natin yan na isang uh, nativechicken. Kasi yung Basilan or Huluwano ay uh, nagmula po siya sa Mindanao. From the word Basilan, that is from Mindanao, Hulo Huluwano. So tinatawag din po natin siya na uh, nativechicken. So maganda itong ano, i-crossbreed natin itong uh, Basilan na rooster dahil sila po ay ano sila, napakatibay nila sa sakit po.
Diri ma.
Pareho lang sila sa nativechicken. Ang nativechicken dito sa Visayas, tulad po dito sa amin, tinatawag ito na Bisayang manok. So napaka ano nila, napakatibay nila sa sakit. Hindi katulad po ng mga heritagechicken na konting pagkakamali lang is uh, pwede pong ano, pwede pong mamatay po yung ating uh, mga manok po.
Ma.
If that is a heritagechicken po.
Then uh, ito, kung napapansin niyo sa ating mga manok, parang ano lang sila, is uh, natural po yung uh, pag-alaga po natin sa kanila. Kahit walang ilaw, so far sa mga sisiw po natin, wala namang namatay, buhay po lahat. Kahit wala po tayong uh, incubator po, talagang uh, naparami po natin yung ating uh, mga manok. And so far, nakabenta din po tayo. And uh, based po sa ating uh, ano, mga experiment po, talagang akala ko nga walang ano to, walang kita. So nung nasubukan ko itong ano, pag-alaga po ng mga nativechicken, is uh, kahit pa paano may konti naman nakita po itong uh, pag-alaga po ng uh, ano po, uh, nativechicken.